Tumutulong, even private sector, yung communication equipment natin, tinetesting, yung
Hmm.
Mhm.
mga pang-rescue, yun po, isang level po yun ng paghahanda.
Okey.
Ready po tayo doon sa
Mhm.
Mhm.
pagresponde. Kaya lang, reaction po yan kapag nagkaroon po talaga ng napakalaking lindol. Ang
Mhm.
Mhm.
mas importante pong paghahanda na hindi po nakikita ng lahat at kailangan po talaga natin maghabol ng todo-todo ay yun pong engineering solutions po.
<clears throat>
Ibig sabihin, yun bang mga bahay natin, uh,
'Yon.
Mhm.
buildings, tulay, and other critical infrastructures, yan ba ay talaga matibay upang kayanin niya,
Mhm.
Hmm.
kayanin nila yung malakas na pagyanig o pag-alog ng lupa kapag uh,
Mhm.
Mhm.
nagkaroon ng malaking lindol.
Hmm.
Uh, kasi po, kahit napaka-perfecto po, halimbawa, ng uh, ginagawang duck cover and hold, kung, kaya lang kung ang mga tao naman na nasa loob ng bahay na mahina ang uh, pagkakagawa, eh baka doon po sila matabunan o malibing.
<clears throat> Hmm. Hmm. Mm.
Yun pong ibig sabihin natin. Handa po ang national government in place ang
Opo, hmm.
Mhm.
ating mga plano. Marami po tayong mga tauhan na highly trained naman po for collapse structure rescue.
Hmm.
Kaya lang engineering solutions, kailangan po natin maghabol dyan.
Hmm, opo.
Opo.
Pero hmm, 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 pero Usec.
Mahigpit na pagpapatupad po dapat kailangan natin.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante. Narito na ang mga balitang mabilis, mabangis, at walang mintis. Diretso na tayo sa ating balitaan. twenty twenty-five National Budget ipinapawalang bisa ng ilang cause-oriented group. Umaabante sa balita si Abante reporter Andrea Salve.
Ipinadedeklarang void o pinasasawalang bisa ng ilang cause-oriented organization ang twenty twenty-five national budget. Inihain ng mga grupong Teachers Dignity Coalition, Freedom from Debt Coalition at Philippine Alliance of Human Rights Advocates ang petition for certiorari and prohibition sa Court ngayong hapon. Giit nila sa kanilang petisyon, labag sa saligang batas ang budget dahil sa mas malaking alokasyon sa infrastruktura kaysa sa edukasyon. Partikular nila rito ang one point zero five trillion pesos na pondo para sa P H kumpara sa nine hundred thirteen point three billion pesos na pinagsama-samang pondo ng DepEd, CHED, TESDA at mga state university at mga college. Tinulugsa rin nila ang reclassification ng gobyerno sa pondo para palitawin na pinakamalaking bahagi ang petitioners na maglabas ng writ of prohibition ng S Ilan ang respondents na si-, na sina Pangulong Bongbong Marcos at ang Kongreso sa paggamit ng pondo at kalaunay temporary restraining order sa pagpapatupad ng twenty twenty-five national budget. Ako si Andrea Salve ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Sa iba namang balita, L T O iniutos ang masusing pagsisiyasat sa Antipolo road rage shooting. Umaabante sa balita si Abante reporter Chirp Balagtas.
O, inutos nga ni Land Transportation Office L T O Chief Asec Vigor D. Mendoza the second ang investigasyon sa road rage shooting sa Antipolo City kung saan isang S U V driver ang nakuhanan ng video na nagpapaputok ng baril matapos makipagsuntukan sa dalawang motorcycle riders. Ayon sa ulat, aksidenteng nabaril ng S U V rider ang kanyang misis habang tatlo pa ang sugatan. Kasalukuyang inihahanda ang kasong multiple frustrated homicide laban sa twenty-eight anyos na suspect, isang negosyante mula sa Quezon City. Naglabas naman ang L T O Intelligence and Investigation Division ng show cause order laban sa S U V driver at tatlong motorcycle riders. Sinuspindi muna ang kanilang mga lisensya sa loob ng ninety days habang iniimbestigahan ang insidente at inilagay sa alarm status ang kanilang mga sasakyan, ang kanilang sasakyan at mga motorsiklo. Nagpaalala si Mendoza sa mga motorista na umiwas sa road rage, ipakita ang disiplina sa kalsada at laging isaalang-alang ang kaligtasan ng kanilang sarili at pamilya. Ako si Cherk Balagtas ng Abante Radyo Balita, mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.
Para sa iba pang nangungunang balita, mag-like, follow, and subscribe na sa aming social media accounts sa D W A R Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At D W A R one four nine four naman sa Instagram, TikTok at X. Sa oras na ito, sumainyo ang mga balita mabilis, mabangis at walang mintis. Dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Ako si Tala Lopez. Magandang hapon.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.